Ako naman dito.
Yan, oh, nagkakagulo sila sa isang bagay.
Ano si Elias nagtitrip po dito?
Ang taas, hindi ko man lang makawakan yung...
Ay, Kuya AJ!
Bansot kasi.
Uy, sinasama mo yung isa ko ah!
Baka nahulog yung towel ko ah.
1, 2, 3, go! Ay, bitin, isa pa.
Ayan.
1, 2, 3, go! Okay, wala.
Ikaw naman kung ito makijoke ka, tang
Try mo nga, Mika. Pagka na-try mo, ibig sabihin kaya ko. Dito mo na lang, bakit kaya dito, Jay?
Boom. Pero, Ibarra, anong masasabi mo?
Uy, Mika, doon ka.
I'm so proud.
Wala, gago talaga ito.
I'm so proud.
Mika, ikaw naman doon, oh.
Ayun na, si AJ ulit, oh. AJ, AJ.
Ayan na ang sirena bakla.
Hindi ko kasi abot, eh.
Dendereren.
Di ba ikaw? Ay!
Dendereren.
Pag dyan ko yung mukha mo hanggang mamay.
Dendereren. Ano ba yung taba mo?
Ano?
Dendereren.
Ready, set, go!
Saan ka, Jay?
<laughs>
Darna! Ay!
Darna daw siya, oh.
Darna, it's Darna.
Nagdada! Ang taas. Kita mo nga siya, gumanon ka. Mas ganito, masarap. Woo!
Hawakan mo nga saglit, tutok mo sa kanila.
Huwag naman Marie.
Adoon!
Marie.
Hindi ko maabot yung kapitan.
Bili, eto lang, day!
Hindi nakakatakot.
Hindi ko na makakabot.
Teka mo kapit Meron kasi na ano, hawakan.
Mababa na nga lang ako. Mahulog ako.
Paano? Baba ka muna.
Hanap lang ako ng kapitan.
Uy, Mika, ikaw naman mag-try!
Ayoko, hindi ko kaya.
Uy, patong mo na lang to dun.
Okay, Lady Gaga, lalabas. Ready, set, go!
Sige ako ah. J-Lo.
Lady Gaga!
Lady Gago.
<laughs>
Tingin naman dito. Wala kang kwenta, hindi ko nakakatingin dito.
O, ayan na si Beyonce, babawi.
Tangik si J-Lo.
Kaya ano?
Ay, si J-Lo daw.
Jilo daw. Jilo, hilo, hilo.
Yan, oh.
Oh.
Ganyan.
<laughs>
Ano yun lang pala.
Ayun na ba yon?
Yeah, ang sakit sa kamay, you know.
Ay, ako sunod!
Si Maris naman.
Ayun, oh, anak ni Lady Gaga. Susunod daw.
Parang kasi talaga malalaglag.
Si Lady Batman.
Parang talaga malalaglag si Batman.
Ano ba naman to, duwag?
Ikaw na nga, kaya mo?
Batman sa bumawi.
Kaya mo? O, sige.
Oo, kasi hindi ko
Tanggalin mo yan dyan.
Bahala na si Batman.
Bahala na si Bahala!
Ah!
Tataas yung kaiba eh, no?
Maiksi kasi binti ko.
Naka-Superman din si Danny Lin.
Ay, pwede na.
Titing mahaba.
Ah!
Ayun yung isa dun, oh.
Ay, masarap dito tayo, mataas.
Cholo, dito kayo, be!
Tutok mo sa kanila.
Be, dito kayo. Uy, malaglag ako.
Wait na!
Ano yung
Wait na!
Guys, mas masarap dito daw.
Guys, anda.
Uy, dali yung cellphone ko.
Ewan ko.
Uy, paano mo siya? Ayan, dyan dapat.
Ang ina, sobrang taas.
Ang taas eh.
Ina, AJ.
Gago.
Wala kasing tulakan.
Ay, ito na ka, magkakapobya eh.
Nakaya AJ.
Sige nga, babagsak. Ikaw lang naman eh.
Di ba
Ay, parang mas mataas.
Tutok ko sa kanya.
Baba.
Bukas sa ganito.
Mataas.
Sabi ako dyan, ako.
Hindi ko kaya eh.
Ako nga dito.
Akit mo.
Bilisan mo, bilisan mo.
Wala sabi na.
Bilisan mo na!
Sa akin na kanya-kanyang discovery dito ah.
Ito naman kasi nanunulak eh.
Ano ito Discovery Channel? Tanga yung ballpen.
O, sige, ako naman, ako naman.
Doon na tayo uli, mas masarap.
Marie, sinulag mo yung ballpen.
Saan ba talaga mas maganda?
Sa kabila.
Ikaw.
Kabila.
Ikaw.
Sa kabila.
Ikaw.
Kabila.
Ikaw.
Bukas daw.
Tita, kasi nakakaano ko eh.
Dahil meron pa dun oh.
Ano si Leia, oh.
Tutok mo.
Doon mas masarap din.
Bati natin yung mga discovery.
Tutok mo naman, ayusin mo.
Ano yan?
Just may picture niyo, boss. Boy, TV Bal.
Nakakaano?
Hoy! Lumapit ka sa amin.
Iba yung televisor, dali.
Laksan mo masarap, masarap.
La. Doon tayo sa isa.
Baba? Kaya kalaking-laking tao.
Tara,
Iwan ba ako?
pupunta na tayo sa next station.
Nation.
Mika, ano? Yung ano, punasan mo yung camera makaka-blurred. Ano ka?
Punasan daw natin saglit. Teka lang, mahusay. Nadapa si Aliyah.
Matukad.
Yan oh, huling-huli. Yan, natakbo-takbo sila. Pasimuno si AJ tsaka si ano, Ibarra. Huwag kayo maingay na sinabi ko yun ha. Okay, mainit dito. Wala silang magagawa kundi bumalik sa kabila.
Wow, ang ganda dito, Dre. Ako naman, ako.
Hey!
Ako muna.
Init dito, girl.
Ayan,
Sabi po.
Riyan.
Sige nga, ang ikli na kami. Bagay, hindi ko abot eh. Ako naman sunod. Ako na.
Ang hirap. Parang ang taas. Di ko naka.
Sa taas pa nga sa kabila eh.
Ayoko para magbaka.
Okay, babalik na sa kabila.
Tanga, try niyo naman. Ang saya kaya.
Mas masarap dyan, oh.
Wala, parang mabab.
Sayang.
Sige, tuloy mo dyan akong gagalaw dyan.
Naputol. Naputol nga.
Okay, when I was young, back to December.
Dito muna ako nasunod eh.
Tangin, naputol yan.
Ano ba yan?
Oh, ito na. May Mika, picture naman pa.
Ako lang kuya, ano?
Yan oh.
Amira, pag nalaglag ka dyan, tignan mo
Ako lang sa kami.
Lady Gaga.
kawawa.
Hindi tumuloy. Okay, back to back.
Okay, dun naman tayo sa mga tubig-tubig.
Hindi ka, mag-adventure ako.
Swimming tayo, swimming.
Kami ka, ako magpipicture. Ako magpipicture.
Mika, halika dito.
Sunod tayo dun.
Ako magpipicture.
Ayun oh, nakikita mo ba yan? Ilog. Ilog yan, ilog.
Pasig. Mahaba tayo, sisi ah.
You got it.
Kailangan natin tumawid dyan.
Dati tayo gumawa ng ano, video.
Wala, nalaglag na nga.
Ano, gaga ka?
When I look into...
Gaga ka.
Ano yun?
Yung battery niya ah.
Yan. Sa sobrang kataranta nila, nawala na yung battery na AJ.
When I look into your eyes, feel like a falling.
Laro kasi ng laro. Balik tayo, balik.
Kuya!
Oh.
Huwag tayo bututin.
I'm tripping and I could not get over.
Mamaya na, halika na dito. Okay. Ngayon, kung kanina, nag-adventure tayo. Ngayon, maghanap tayo ng battery ni AJ kasi yung isa dyan pabaya. Okay, bow.
Eh kasi sabi ko sa kanya sila mag...
Anong masasabi mo? Bakit mo dinala?
Eh kasi wala.
Anong ginawa mo?
Nalaglag. Saan ka pa dumaan, pre?
Mga bata dito. Balaglag.
Okay, tulungan niyo sila maghanap.
Sana.
Hala, kailangan natin makita yung battery. Teka, may nawawala pa sa akin. Ayun, nakita ko na. Ito yung nawawala sa cellphone ni Maris. Ibabalik ko na. Okay, nasaan na ba yun? Huwag niyo kukunin pag nakita niyo, ah.
Saan na ba yun? Hindi ko makita. Talon kasi siya ng talon eh. Nawala tuloy.
Kasi Kuya AJ.
Okay, balik doon.
Parang hindi, parang dito lang nawala.
Pero pag tingin mo doon, meron pa.
Parang feel ko nga dun ko naramdaman na nalaglag eh.
Okay, bababa tayo. Di natin hahanapin.
Ito pa, kuya.
Mag-ano kasi tayo, mag-ano, iba-iba ng pwesto, mag-iba-iba lang.
Eto.
Ito. Ayan naman nawala.
Wait na kaya dito yung battery.
Ayun. Akin na ulit. Ayun, nakita na ang battery. Tabi kayo dyan. Ayan, huling-huli.
Tingin, patingin.
Buti na lang, nakita.
Eh, eto, Apple. Nakita na yung battery!
Apple naman to.
Wala rin natin yun eh.
Ayan. Ayan yung tatak ng battery, ha. Pag may nakita kayo sa susunod na ganito, sa amin lang yan. Ha?
Nakadikit ka agad.
Tignan mo.
AJ, wala pa rin!
Tignan mo, may kasakit.
Pero mga cellphone niya.
Dahil kalalambaras, nasugatan na siya.
Parang ikaw na nga mag-ano, mag-buhay. Mama.
Yan kasi nakakapit si Pan.
Eh, syempre,
Ayan, diyan kami nag-swing-swing.
Pero mga ano pa may pay.
Diyan sa isa, tsaka dun sa kabila. Ay, no. Hahabol pa siya, oh. Hahabol pa siya. Hahabol pa siya. Narinig mo siya naman daw. Hindi nagpapahuli. Ano masasabi mo? Winala mo yung...
Picture nga.
Mamaya, bibidyo pa nga ako eh. Ba't ba picture na picture ka?
Dahil maganda ako.
Saan banda?
Sa mata.
Bakit sa mata lang?
Siyempre, pati sa katawan gusto mo. AJ!
Sayang yung tinta ng ballpen.
Wala pa din.
Ikaw, gusto mo paluin kita? Oh, huwag mo ituloy yan, isa. Okay, ngayon, magsusulat na ako saglit.
Dito kasi dito. Kasi dito si Cholo eh.
Dapat walang makakahuli.
Ay, dyan si Cholo. Hindi ko nga alam.
Post ko muna saglit ha. Ipopost ko lang saglit, may susulat. Paano ba yan? Nawala, bibili ka.
Bili ka na ng bagong panik.
Pabili mo na, si Kuto nakawala eh.
Uy.
Naka.
What a suggestion. Parang di niya kaibigan si Kuto.
Bili mo na lang si Kuto.
Oo nga, 50 lang yun.
Oo nga, hindi.
Oo, pabili niya na lang si Kuto.
Abilin nyo na lang.
Ay, dahil, bibili yan.
Yan. Dahil dyan meron na tayong conflict story.
Pabili niya na lang si Kuto.
Pwede niyo na itong ipakita sa
Dahil nawawala.
behind the scene pa to.
Pero
Kanina parang nakita.
Yan o.
wala
Pero mo konti.
Tara tayo.
nga dun eh. Nagkalkal na kami dun.
Ala, ang bilis naman. Nasaan na kasi Kuto?
Sumakit kamay mo, Jay?
Jay, masama ba ang loob mo kay Kuto? Jay?
Tama ba loob?
Jay?
Kuto, hanapin mo. Aliyah, wait lang.
Hanapin mo naman kasi Danilyn.
Walang kwenta to, ikaw na anak ko.
Oo.
Susulat lang.
Danilin, nakita mo na ata eh.
Parang awa niyo na.
Amin yung cellphone ko.
Ayun na kay Kuya.